Nakita po namin yung mga advertise nila sa Facebook. Nung nag-message po ako sa kanila kung paano mag-invest, then sabi nila 1 million yung minimum para makapag-invest ka po. Then may 5% po na interest.
Ang daming pera.
Yes po, pinapakita po nila yan sa amin, sir.
Opo.
Na-explain ko naman po sa kanila, investor din po kami talaga. Hindi po ako may-ari po nito. Iyan po ay pag-aari ni Hector Pantollana. Siya po yung signatory.
Magmula pa po nung July hanggang ngayon, wala pa pong binibigay na interest as per agreed dun sa contract namin with Hector Pantollana.
Nakatanggap kami ng 140 complaints. Nakapag-file na po tayo ng complaint sa City Prosecutor ng Baguio.
Okay, ano po ikinaso sa kanila?
Syndicated estafa po.
Prioritize naman din po yung kaso natin. Ongoing naman na po at dumarami pa po yung mga complainants na kasama namin.
Tututukan naman po namin tong case na to hanggang sa matapos. Gaya nga na pinangako ni Sir Raffy, every hearings, every conference po na kailangan yung attendan regarding dito kay Sir Hector, eh sasama po kami. And syempre, meron din kaming abogado po na mag-a-assist.
Ikaw, Hector Aldrin N. Pantollana, ikaw ay aming inaaresto sa salang violation ng Securities Regulation Code in relation to Section 73 of RA 8799 na inisyu ni Judge Gina Vivat Rolomano ng NCR RTC Branch 111, Pasay City. Kasong estafa na inisyu ni Judge Gisere Espinas Dionisio, Branch 43, Calauag, Quezon. Syndicated estafa na inisyu ni Judge Maria Tuason Bren, Branch 153, RTC Branch 153, Taguig City. Estafa ulit, Branch 153, Taguig City, na inisyu ni Marlo Guson. Then, isa pa uling estafa na inisyu ni Judge Charisma Ibanez Nolasco, Branch 115, Bacoor City. Sa indicated estafa na inisyu ni Judge Maria Tuason Bien, Branch 153, Taguig City. Isang estafa ulit ng inisyu ni Judge Brigido Artimon Luna II, Branch 196, Parañaque. At saka isang estafa ulit na inisyu ni Judge Paulino Gallegos, Branch 115, Pasay City. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Lahat ng iyong sasabihin ay maaaring gamitin ng pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay may karapatan din kumuha o pumili ng iyong sariling abogado. Kung wala kang kakayahan, bibigyan ka ng gobyerno. Naiintindihan mo ba ang iyong karapatan?
Gusto kayo sabihin, sir?
Wala, no comment.
No comment. Wala pong sasabihin, wala pong pananagutang kriminal si Mr. Pantollana. Nagkataon lang na medyo malaki at medyo marami siyang utang pero hindi siya nanloko at pinagtibayan ng napakaraming dismiss na kaso laban sa kanya.
Paano po yung mga existing po na patong-patong pa pong kaso, sir?
Hindi yan patong-patong, konti lang yan at hinaharap namin sa korte yan. Hindi tumakbo si Mr. Pantollana kahit nasa abroad siya, sumasagot siya.
We just implemented a warrant, various warrants actually, several warrants, tens of warrants against Mr. Pantollana, who is involved, who was accused of scamming, duping several persons of large amounts of money since last year pa. At naabutan natin siya sa Indonesia na. With the help of the Indonesian police, we were able to arrest him and have him extradited back to the Philippines. They have several covers sa kanilang mga Operations, may networking, may junket, and all the works. Basically, they were able to convince people to invest their hard-earned money in various businesses na sabi high yields, high returns. We have warrants from Cebu, we have warrants from Mindanao, we have warrants from Visayas, we have warrants in Central Luzon, Metro Manila, at kung saan-saan pa, no? May mga investor na nagki-claim, isang investor nagki-claim 200 million ang nawala sa kanya. So, we're looking into several billions kung ang aming mga complainants ang ating pakikinggan. Most likely, siya ang head at marami ang nagtuturo at indicators na nagsasabi na siya talaga ang punot dulo ng lahat ng ito.
Sir, sa dami po nung lumabas na warrants niya, ilan po kaya doon ang walang bail?
Dalawang walang bail.
Dalawa.
Syndicated estafa. Yeah. Baguio and Iligan ang non-bailable.
Baguio and Iligan. Non-bailable. Non-bailable.
Yeah. I know that marami tayong mga kababayan ngayon na interesado sa kasong ito. At ngayon, I will take advantage of this situation para i-bring out ang warning na meron pa itong mga similar operations or sister operations na ganun din ang mga pangako, napakataas at hanggang ngayon ay tumatanggap ng mga investments. Kung mga junket-junket na ganyan na kayo ay sinisweet talk na mag-invest kayo dahil 15 to 20% ang mag-return nito monthly, huwag na po. Pag-isipan nyo ng maigi, eksaminin nyo mabuti, tumawag kayo sa hotline ng CIDG para ma-verify kung itong activity na ito ay lehitimo, mas lalo na sa Securities and Exchange Commission kasi magpapakita ng mga papel yan eh, SEC papers. May mga lehitimo, may mga peke rin. Ang mga lehitimo naman, makikita nyo, wala sila secondary license to receive investments from the public. Again, magpapasalamat ako sa inyong oras na ibinigay sa amin. At again, I would like to thank the Indonesian National Police for the very big help and assistance that they accorded to us in these operations. Together here with Colonel Retno Prihawati, thank you very much for the assistance that you give to us. So again, thank you very much.
Ayan, so ngayon kasama natin again ang mga attorneys po ni Sir Hector Pantollana at kasama natin siya exclusive today. So sir, unahin po namin, marami po kasi ang most of the complainants are from the office of Senator Raffy Tulfo na lumapit po sa programa niya, which are from the Baguio City po. Sir, unahin namin na bakit po nasa Indonesia kayo, sir, at doon po ang napili niyong lugar na punta?
Doon ko napili magpahinga kasi doon medyo mababa ang cost of living. So, habang sumasagot ako ng mga cases sa ibang bansa, kasi sa totoo lang hindi naman po talaga totoo yung issue na tinatalikuran po yung prosecution or yung mga tao eh. In fact, karamihan po dyan na talagang, kasi ano eh, sabihin natin na wala ho akong pananagutang kriminal talaga eh. Meron lang ho talaga akong mga utang sa mga tao na medyo malaki na hindi ko nabayaran dahil lumubog yung negosyo ko.
So sino po kaya, sir, ang tinutukoy ninyo na talagang may sala dito, sir?
Actually, wala ho akong ibang pwedeng ituro kasi sa totoo lang, utang lang ho ito ng ano eh. Utang ng tao lang talaga ito eh. Hindi naman ito yung sinasabi sa kwento na kung ano-anong scam or what. Una-una ganito eh. Paano magiging scam? Eh may nakikita silang negosyo. Hindi naman tayo nanloloko ng tao. Simple lang, pinasarado ng gobyerno yung negosyo, nalugi ako, hindi ako nakapagbayad.
Nasa na po kaya, sir, itong mga paldo-paldong pera po na nawawala ng mga
Ano ba yung paldo-paldong pera na sinasabi niyo?